Magandang araw mga ka-sports, napakainit ng basketball news ngayon. Justin Brownlee kumpirmadong maglalaro para sa Meralco Bolts this coming E A S L. At Gilas Pilipinas, mas bumata at mas bumilis ang kanilang pool para this coming December nine sa SEA Games. At mga ka-sports, hindi pa daw nakikita ng Australia at New Zealand ang tunay na lakas ng Gilas. And lastly, ang pinakamainit Q M B posibleng lumipad sa Japan B.League pagkatapos ng kanyang mga Gilas stint. Kaya simulan na natin ang full breakdown. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan o follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ito ang malinaw mga ka-sports. Hindi sa P B A conference maglalaro si Justin Brownlee ngayon. Ang official na assignment niya ay para sa Meralco Bolts sa E A S L o di kaya East Asian Super League. Ano ang epekto nito? Pinakamalakas ang Meralco para sa international competition dahil ang E A S L, kasi nga ang naglalaro sa torneo na ito ay ang mga top teams from Japan, Korean, Taiwan at Southeast Asia. Kailangan ng Bolts ng world-class reinforcement kagaya ni J B. Perfect fit sa Bolts system, J B, Kouame, R H J at iba pa. Pangatlo, ang pagiging competitive boost for the Philippines dahil dala doon ni J B ang pagkagilas niya. Malaking tulong ito para ipakita ang kalidad ng Pinoy basketball sa Asia.